Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At sa mga susunod na anim na episode, meron tayong interview kasama si Coleene. At kung mabilis yung interview, pwede niyong bagalan yung speed sa Spotify, pwede niyong bagalan yung speed sa Apple Podcast, pwede niyo rin bagalan yung speed sa YouTube. So kung mabilis, pwedeng bagalan at meron ding libreng transcript sa description. So, simulan natin. So ngayon, meron tayong special guest, si Coleene.
Hello. Hello po.
Ayun, sige. Coleene, pwede ka bang magpakilala sa mga nakikinig?
Hello, ako nga pala si Coleene Balyanado, isa akong estudyante sa Pilipinas, malamang. <laughs> Uh, specifically sa University of Asia and the Pacific, isa akong third-year student taking up Bachelor of Arts in Integrated Marketing and currently under ng exchange program na Erasmus Plus here in Cordoba, Spain.
Wow, nasa Spain ka din.
<laughs> Coincidence?
Ang galing.
<laughs> Oo.
So, yung, ano ba yung Erasmus program?
Uh, well, technically, yung Erasmus program, as far as I know, is uh, a scholarship that is brought out by the European Union. Um, which ang aim naman nila is to like um, let students be able to experience different types of cultures. Well, mostly in Europe, kaya nga European Union. <laughs> But uh, meron silang uh, tulad ng program ko, which is Erasmus Plus, na binibigay nila for um, students outside of the European Union for the same purpose. So, nag-extend na sila na hindi lang sa within um, within the corners of Europe.
Mm-hmm. Ayos. Tapos ilang taon ka na, kung okay lang malaman?
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko sabihin yun. I'm twenty years old. twenty anyos na ako.
Uh, twenty. So, batang-bata pa si Coleene.
Ba- <laughs> Dami, parang minor de edad naman yung ano, <laughs> batang-bata pa.
Oo.
Pero I guess, I guess bata nga.
Mm-hmm, mm-hmm. Kumpara sa ibang mga tao dyan.
Ah.
<laughs> So, saan ka, taga saan ka sa atin?
Uy, okay. Mm, nakatira ako sa <laughs> iba't ibang parte ng Pilipinas, mada- uh, mostly sa South. Originally, galing akong Santa Rosa, Laguna. And then, things happen, family stuff, ganon. <laughs> Then, lumipat kami ng Pasay. Then, eventually, naging Cavite na rin. So, ngayon, currently residing sa Cavite, pero nagsistay sa Pasig kasi doon yung school ko. Kasi malayo.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero saan ka pinanganak?
Ah, sa Oo nga, no? <laughs> Sa Manila.
Pinanganak ka sa Manila.
<laughs> Sa Manila. Nakatira sa Laguna. Tapos lumipat sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Oo.
Kailan kayo lumipat sa Laguna? Galing Manila?
Ah, bale kasi, yung, ah, yung family ko, both ng, both ng mother and father side, nakatira kasi sila sa Laguna. So, yung parents ko, nakatira sila sa um, bahay ng mga kapatid nila. Ah, kasi for context, yung nanay ko, tsaka yung tita ko, magkapatid. Tapos yung tatay ko, tsaka yung tito ko, magkapatid. So, nakatira sila in one roof sa Laguna. Pero pinanganak ako sa Manila. Siguro kasi sa, sa P G H kasi, so baka wala kasing bayad. <laughs> Kaya ganun.
Ah, sa sa pampublikong ospital sa P G H.
Hindi ko alam kung paano napadpad doon. Mm-mm.
Libre yung ospital, so pinanganak ka doon.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pero nung panahon na yon, nakatira sila sa Laguna.
Oo.
Ah, okay. Okay.
Hindi ko alam. Hindi ko na natanong kung anong storya nun eh. <laughs> Ang layo, pero nakalagay sa birth certificate eh.
Oo.
P G H.
P G H.
Mm.
Baka nasa Manila sila nung panahon na yun.
Siguro. Siguro.
<laughs>
Pero as far as I know, as far as I remember, Laguna for even nung, nung nasa sinapupunan pa ako ng nanay ko.
Oo, nung nasa sin- sin- sinapupunan.
Sinapupunan. Ah, panis.
Ang, ang hirap naman nun.
<laughs>
Ang salitang yan.
Ah.
So, kamusta yung paglaki mo sa Laguna? Sabi mo, nandun yung tita mo, yung ti- tito mo, tita mo. So, parang may mga pinsan ka din siguro sa...
Oo. Isa lang actually. Kasi sa pamilya ng side ng nanay ko, halos lahat kami only child. So, technically yung anak nung tito at tita ko, yun yung parang pinaka-close ko na pinsan.
Mm-hmm.
So, siya yung kasama ko lumaki. Pero eventually, lumipat kami ng ibang parte ng Laguna. Kasi yung family ko na, uh, yung tito at tita ko, uh, taga San Pedro, Laguna.
Oo.
Then, siguro, naisipan ng magulang ko, mag-separate na tayo, may pamilya na tayo eh. E di lumipat sila ng Santa Rosa.
Mm-hmm. Galing San Pedro, papuntang Santa Rosa.
Santa Rosa, oo.
Pero sa mga hindi nakakaalam, parang parehong lungsod yun, di ba?
Mm-mm.
Parang developed na ganun.
Mm-mm. Same, same lang. Ma- like, isang, isang jeep lang, nandun ka na. <laughs> Ganun.
Oo.
<laughs> Malapit lang.
Mm-hmm. Kamusta yung paglaki mo? Na anong naaalala mo noong bata ka?
Oh. Ano, ah, uh, masaya naman. Well, in, masaya naman in a sense kasi even if yung dad ko kasi O F W siya for majority of my life. So, nakikita ko lang siya like uh, once a year, two times a year. Pero yung communication naman namin every night, every day, you know, sa mga oldies dyan. Oldies! <laughs> <laughs> Kidding, joke lang po. <laughs> Yung Skype, nung uso pa yung Skype. Lagi kami nagsaskype ng tatay ko every night. Lagi ko siyang kausap. So, hindi naman problema yung relationship and all that. And even then yung mom ko, even if laging busy, na nagagawa naman ng paraan to like, I don't know, makipag-bonding in some way.
Oo.
So, masaya naman siya to a certain extent. <laughs> Kasi, medyo, medyo T M I.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung mom ko kasi,
Ano yung T M I?
ay sorry, <laughs> too much information.
Ah, okay.
Shortened version.
Ah, sige. <laughs> T M I.
<laughs> Hindi mo alam yung T M I?
Nakalimutan ko.
Ah, okay.
Pero uh, familiar medyo.
Ayun, T M I. Sorry, medyo dark. Dark. Ah, uh, yung mom ko kasi, uh, deceased na. And nangyari yun when I was ten. So, nung before nangyari yun, it was nice. Then eventually, then uh, yun yung nangyari.
Mm-hmm.
<laughs> Ayun.
Mm, mas mahirap, syempre. Nung...
Mas mahirap sobra.
Mm-hmm.
Especially, medyo pangit. Sobrang, hindi medyo, sobrang pangit ang timing, timing nun kasi yun na yung time na ginusto na ng dad ko na mag-settle sa Pilipinas. Ayaw niya na mag-O F W. Tapos ganun pa yung nangyari. So,
Mm-hmm. Tapos umuwi siya pagkatapos nun?
hindi. Dur- nung naka, nakauwi na siya, tapos nung nasa, nagsettle na siya sa Pilipinas, nangyari yun.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Tapos, nagsettle na, hanggang ngayon, nakasettle ba siya?
Yung dad ko, uh, hindi na siya, hindi na siya bumalik talaga sa Saudi.
Ah, hindi na siya bumalik sa Saudi?
So, yun, kami na lang ng dad ko. And then, ayun.
Mm-hmm. Ano naman yung mga yung mga ginagawa mo nung bata ka? Yung mga parang hobbies mo, ano yung mga linalaro mo?
Ah.
Ganun.
Nung, nung bata kasi ako, sobrang strict ng parents ko eh.
Mm-hmm.
Ayaw ko palabasin kahit, tapa, kahit tapat lang ng bahay, kailangan may bantay.
Oo.
Just, ay, alam, marunong ako magbike. Pero kailangan magbike lang ako sa harap ng bahay namin.
Sa harap lang.
<laughs> Oo. Hindi naman yung literal na harap, pero yung street namin, hindi ako pwedeng lumabas dun.
Oo.
So, pabalik-balik lang ako kapag magbabike. <laughs> Ganon yung childhood ko.
Ah.
So, ang ginagawa ko, syempre, gusto ko lumabas, diba? Hindi, tumatakas ako.
Tumatakas ka.
<laughs> Oo.
Uh-huh.
Pupunta ako playground, makikipaglaro ako sa mga um, kapitbahay. So, may childhood naman ako. <laughs> In a way, like, sinasabi kasi ng madalas ng mas nakatatanda sa akin eh. Mga lumaki kami sa iPad. Totoo naman.
Oo.
<laughs> Eventually, pero nung bata-bata ako, lumalabas naman. So, ganun naman yung childhood ko.
Mm-hmm.
Nakaka-experience naman ng physical activities. <laughs> Ah.
Oo. Wow. Pero protective talaga yung magulang mo.
Yes, sobra. Lalo na nung ah, nagsettle na si daddy sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Sobrang overprotective to the point na yung only physical activity ko is pag napasok ko sa school. <laughs>
Oo. Naglalakad ka?
Naglalaro.
Hindi, I mean, paano ka pumupunta sa school?
Ah, okay. Meron akong service.
May service?
Service, oo. Kasi malayo yung school ko eh. Sa mga nakatira sa Laguna, yung Enchanted Kingdom, tapat na Enchanted Kingdom, nandun yung school ko.
Mm.
Dominican College of Santa Rosa, Laguna. Yes!
Si- sikat ka yata dun.
<laughs> Oo.
We?
Ha?
Sikat ka sa...
Hindi naman.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi naman. Weird kid ako nun eh.
Ah, okay.
<laughs> Pero ayun, malaki kasi yung campus. So, doon na lang ako nakabawi ng physical activities. Naglalaro kami ng twenty-one, ng mga luksong baka, <laughs> gano'n.
Mm-hmm. Yung mga traditional na laro sa Pilipinas.
Ah, traditional na laro. Mm-mm.
Aha.
Talagang fisika, pisikalan ko pisikalan <laughs> pagdating sa laro.
Oo.
Pero yun.
Kasi sa bahay, hindi ka na pwedeng lumabas.
Oo, hindi na pwede.
So, anong, anong ginagawa mo?
Ayun, doon na na-introduce yung iPad.
Ah, puro iPad.
<laughs> So, puro iPad na ako nun kasi, ayun na nga, si daddy nun, laging nasa trabaho. Ayun na nga rin, at nasa, nakatira ako sa Laguna, pero yung trabaho ng magulang ko nasa Manila. So, anong oras sila nakaka-uwi? Late na. Kaya yung, ano ko na lang, <laughs> ginagawa ko na lang, nag-iPad na lang ako. So, doon na nagsimula yung pagiging iPad kid.
Oo.
<laughs> Ay.
Naglalaro ka mga online game, mga ganun.
Oh, naglalaro ng online games. Madalas, nanonood ng YouTube.
Mm-hmm.
Yun yung time na, twenty fifteen, yung uh, kasagsagan ng mga YouTubers like sila PewDiePie, Markiplier, <laughs> Jacksepticeye, or whatever. Kung may nakakakilala man nun.
Oo.
<laughs> Oo. Ayun. So, yun yung madalas na ginagawa ko.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm, masaya, masaya.
Hmm.
Kamusta naman yung parang yung baryo nyo, yung kung saan kayo nakatira? Yung neighborhood mo sa Laguna?
Ah, yung neighbor, oh. Yung neighborhood kasi sa Laguna. Kasi literal na subdivision. Tapos, ah, loob-looban. <laughs> So, yung sobrang tahimik.
Mm-hmm. Okay.
<laughs> Sobrang tahimik.
Hindi maganda.
Para sa akin, na mahilig sa, I don't know, gusto ko din kasi ng maingay. Ewan ko kung bakit. Parang kasi parang may buhay ba yung subdivision.
Mm-hmm.
Pero kasi slowly, yung mga tao lumilipat na sa mas, I don't know, crowded na area, mas malapit sa mga convenience stores or sa mga malls or sa mga, yun, malapit sa commercial areas. Siguro kasi sa trabaho or, ayun nga, convenience, kumbaga. So, mas nagiging dead, dead subdivision na siya. So, tahimik siya over time.
Mm-hmm.
Not until, ayun na nga, uh, lumipat na kami ng Pasay. So, for context, sa paglipat ng Pasay, ayun nga, na-mention ko nga na yung mom ko deceased. And then, eventually, after some years, nag, uh, nagpakasal ulit si dad, yung daddy ko. So, lumipat kami ng Pasay, kung saan nakatira yung stepmom ko at that time. So, mas Nagustuhan ko sa Pasay kasi, oo, personally, sa Malibay, specifically.
Oo.
Not the best place to live. <laughs> Ah, oh, oo, may, I mean, I guess may connotation talaga pag sa mga Pasay, Tondo, medyo scary.
Bakit hindi hindi ligtas? Hindi ako hindi ako pamilyar sa Oo.
<laughs>
Pero bahay yun o parang condo?
Para siyang, ah, yung Malibay kasi, parang sobrang congested ng napakadaming tao. Medyo may pagka, ah, malapit, ah, mix siya ng mga iba't ibang classes, pero mostly yung mga nasa squatter areas. So, in terms of safety, medyo, mm, pero in terms of convenience, very, very convenient.
Ah, okey.
Kasi, ano eh, unlike sa dati kong tinirahan, pag mga certain oras, ano na, sarado na, ganun.
Mhm.
Dun, parang twenty-four seven, buhay yung mga tao.
Oo.
Kahit anong oras na, meron pa rin naglalakad, ganun.
Mhm.
Medyo maingay, pero yun yung charm <laughs> ng city.
Oo.
<laughs> Mm.
Wow, okey. Parang yung sa'min. Tapos <laughs> so sabi mo may squatter, may squatter area yung anong pangalan ng lugar? Mali Malibay, may squatter area dun?
Malibay. Mm. Oo. Yung tinirahan namin, ano siya eh, bahay siya na inuupahan din namin.
Mhm.
Pero hindi siya bahay. <laughs> Hindi ko alam kung paano ma-explain, pero mga,
Parang makeshift na bahay? Oo.
hindi naman. But I, I guess bahay din siya. Maliit na bahay. Ganun.
Maliit na bahay.
Compound, tinatawag namin. Compound.
So, may kasama kayong ibang pamilya sa ibang
Oo, pero, oo. So like, parang, oo nga, parang nga din siyang bahay. In a way. Pero, ma, ah, dikit-dikit.
Mhm.
Sobrang dikit-dikit.
Komportable naman.
Okay naman. Hmm.
Mhm. Pero ligtas siya? Kung may squatter tapos may reputasyon na hindi maganda, kamusta yung yung kaligtasan?
Mm, so far, so good. <laughs> Buhay pa rin naman ako.
Oo.
<laughs> Siguro wag lang umuwi ng gabi, ganun.
O oo.
Pero kahit din pag nalabas ako sa gabi, parang kasi mind your own business lang eh. Ganun.
Gano'n?
Or kaya parang magmukha ka lang na na taga doon.
Taga doon.
Mag-blend in ka lang. Huwag kang masyadong like, syempre, yung mga typical na sobra ka mo na met. Talagang target ka <laughs> ng mga tao.
Oo.
Pero kung yung casual lang, literal na paglabas mo, pambahay lang, ganun.
Oo.
<laughs> Or okay lang.
Mhm. So, lumalabas ka pa din kahit gabi minsan?
Actually, hindi. <laughs> Hindi ako pinapayagan.
<chuckles> Hindi pwede.
<laughs> Hindi pa rin pwede.
Or siguro nagga-Grab ka kung may Grab ba dun or taxi?
Ay, pwede naman, oo. May Grab. May ta madalas taxi.
Oo.
Grab, yung Grab hanggang sa ano lang eh, sa labas. <laughs> Hindi sila pumapasok.
Ah, ayaw nila pumasok.
Makitid kasi yung daan.
Ah, masikip, makitid.
So, mm, sobrang masikip. As in, laging nagta-traffic doon. Ang dami kasing yung tinatawag namin na sidecar.
Oo, yung sidecar.
Oo.
Parang tricycle na
Oo. Parang tricycle pero bike.
yung electric, parang e-bike?
Oo, may e-bike pero meron ding bike.
Oo, ganun pala.
Mhm.
Yun lang ang episode ngayong araw tungkol sa buhay at paglaki niya sa Pilipinas. Merong transcript at pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo. Salamat at paalam.